Yun. Yun, yun. Huli na. Oh, huli, huli. Tatayo natin para quality, oh.
Siya ganun.
Huli. Oh, natalon pa, oh.
Ano lamarang?
Yan, oh. Yee. Ganyan kalaki, ano? Wow, makahampas yung ano, ng gamit.
Ha?
Yan, usap mga kaya. Magandang umaga po. Andito na naman tayo sa ano, sa ikalawang payo natin, ay unang payo na tinali natin, bumalik tayo dito. Tayo ay namamakoy na naman ngayon. Ang pain natin ay ano,
Yung pare.
pusit na ginayat.
<laughs>
Ito, isang hook natin ay ano. Anong numero ito, kuya?
Numero 10.
<laughs> Anong numero ito, Biyosa ito?
Numero 10. <laughs> Yan, hindi narinig yan.
570 o ilan?
Ah, kung ano yan eh.
Ang alin?
Ayan ang ating setup, oh. Ang hinuhuli po natin ay mga ganto, mga pakoy. Mga itim na isda. Sabi ano daw ito eh.
Bad fish. Black fish.
Piranha daw dito sa Pacific. Yan, unang ano natin, unang buntog. Ay, kalawa na pala. May huli na tayo isa eh. <clears throat> Puro kawayan ang kita.
<laughs> Laki naman yung pusit na yan.
Nasaan na kaya?
Abay.
Malapit yata naman. Hindi pa uho.
Huli na naman, kuya.
Baka lang si Badonay.
Sayang, wala tayong lagayan ng ano, cellphone. Ay, sayang, napauntog pa ang kamay.
Aray. <laughs> Aray. Ano ba rin
Sayang, napauntog pa ang kamay.
Hindi ka ng aray-aray. Ayaw ko lang.
Wala na yatang pain. Sa lakas naman ng aking kuslog.
Bakit naman? Bakit naman ayaw kang humarap?
Yo, ba ito na? Meron pa pala ang pain.
Pare.
Ha?
Buwan ano? Hangin ano?
Louie.
<laughs>
Ayan, dito pa rin po tayo sa tapat ng ano, ng Dingalan. Nasa tapat na <laughs> ano nga?
Ahaba.
Nakamiray. <laughs> Ay, ingay. Marirecord din <laughs> sabihin. Sabi pinag-iistoryahan na ninyo.
Makapanood na eh.
Ay, bigla mapanood yung follower ko pa naman anak na yun.
Abaw. Ay,
Wala na ako, mga payata sa viewers. Yun. Yun, yun. Huli na. Oh, huli, huli. Tatayo natin para quality, oh. <laughs> Maingay, ikaw naman ay.
Siya na.
Huli. Oh, natalon pa, oh.
Ano lamarang?
Yan, oh. Yee. Pakors. Pakors. Ayan po, oh. <laughs> Huwag maingay, ito kami masimad. Di ikaw naman.
Ay, amon. Ako na utol. Ya, guys,
<laughs> Huwag nga, ate. Eh, huli ako, eh.
Wow. Ikaw naman. Punta naman ka.
Yan. Ikalawang huli natin mga kaagaw. Pakoy. Dadaingin natin to. Mainit eh. Wala ibang isdang mahuli kung hindi ito. Sadyang napakatakot mga.
Ay, sus, marusip. Ay.
Sige, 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 sige.
Sus, marusip. Ay, sus. Ay, ya. Para malubila ka niyo, hindi ko na pala lang, wala pala silip. Sus, may ganyan ka. Ay, si kalab sa tuwig.
Mira luwi.